Nangamanhid yung kamay ko.
Kabado. <laughs>
Hindi, nangamanhid. Ganito na to eh. Lagi. Kahit dun sa ano, e-bike.
Yes, mabilis-bilis na siya. Kanina, parang 10 lang yata yung takbo mo. <laughs> Mabilis-bilis ka na ngayon, ah.
Kailangan mo sumabay sa bilis eh.
Oo.
Bubusinaan ka.
First drive, yes.
Ba't kaya sila pumasok dyan sa
Mga right yan, ha? No? Magle-left turn yan. Left turn pala, right.
U-turn yata?
Oo, U-turn siya.
Ganda talaga pag automatic. Hindi ka mamroblema sa mamamatayan ka eh.
<chuckles> Yung pinractice mo ba nung last time, yung nung kumuha ka ng lisensya?
Brake-brake ka lang eh. Manual.
<laughs>
Kailangan may timplahin mo yung clutch mo. Kasi kung hindi, mamatayan ka. Pag ganito na magbe-brake ka, kailangan ano mo, tansyado mo yung clutch. Clutch yung kaliwa eh. Ito, wala lang. Be-brake ka lang talaga.
Para ka lang nag-bumper car.
Parang lang, yung golf cart, ganun na ganun talaga rin siya.
Hmm. Always give way ka lang. Buti na lang nag-cobra ka kanina.
Yan.
Hindi ka rin makakatulog ng ganyan, no? Ganyang takot. Kabado ka. Kailangan ko makauwi.
Oo. Pero iba kasi pakiramdam ko kanina, nahihilo ako na, ano, nahihilo na masakit yung ulo.
Basta, stay on your lane lang.
Eh pag ganitong ride, inaantok ako, inaantok nga ako kanina, papunta pa lang eh.
Hmm.
Ito mo, ang tahimik, tapos maririnig, mga ano, may mga bumping. Parang inihele. Grabe, ang dami ng sasakyan ngayon eh.
Dumagdag ka pa. <chuckles>
Kung hindi mo naman natin ito kinuha, kuhanin to ng iba eh.
Bagay.
Naman, no? Kabila yung gulat ka na lang na biglang sumisingit sa ano. Yung bibilis pati.
<laughs> Ganito pala yung amoy ng bagong labas na ano.